Kailan ang last time na nagpatay kayo o nagkontrata kayo?
Yung nagpatay, yung kapanahonan ni City Director De La Rosa, siguro hindi ko nagkamali, mga 2012.
Okay.
Yung sa kontrata naman is middle of 2015 kasi nakadialysis ko noon.
Oo. Okay. Okay. Ipaki-explain nyo sa mga kapuso natin ano ang difference between kontrata and patay.
Ay, yung last ko na nabaril, parang napatay ko, is it was a legitimate operation kasi we were armed with this warrant of arrest.
Ikaw? Oo. Oo.
Yun naman sa kontrata na sinasabi, ito ang parang enterprising ano namin, na ang nangyari dito is merong isang tao na argabyado siya kasi napatay ang kanyang kapatid.
Meron bang signed contract o walang usapan lang?
Usapan lang po, ma'am.
Usapan. Sino ang leader ninyo? Kayo ba ang leader doon o somebody was telling you what to do?
Somebody was telling what to do, especially si Jim Tan and Senior Inspector Ronald Lau.
And Jim Tan, Laud?
Lau.
Lau. Si Jim Tan is also a policeman.
Yes.
So in other words, meron kayong private enterprise within the police.
Yes.
Ganun ba yon?
Ganon mo ba?
Ito bang private group nyo ay tinatawag yung death squad? Hindi yon.
Isa na yon. Kasi pumapatay kami.
Ang tawag nyo ba sa sarili nyo, death squad?
Parang death squad na rin, pero hire. Eh, kung gusto kayo is itrabaho namin, itumba namin.
Gusto niya bang patayin namin? Ayan eh.
So, kaya ninyo ganito, 150, 200,000.
Naabutan namin si General Ronald Bato de la Rosa, hepe ng PNP, sa isang pagtitipon sa Camp Catitipan para linawin ang issue.
Over the week na pa-interview po si SPO3 Lascañas again. And then ang sinasabi po niya, yung iba daw po mga pagpatay na isinagawa daw po nila ay hindi naman daw talaga utos ni Mayor Duterte, kundi meron daw silang private enterprise o death squad for hire. Ano po ang komento niyo po doon?
Ano i-comment ko ba dapat doon? Eh, dapat siya mag-comment dahil siya man ang nagsabi.
Meron po bang ganong existence, sir, na meron talagang mga pumapatay?
Ano? Hindi ko alam kung sila ba talaga o ano, basta alam ko may namamatay dito no, sa Davao. Maraming kaso dito noon na naimbestigahan na nakakulong. Oh, na nahuli yung mga suspect. At lumalabas talaga na ang motibo is gun for hire na bayaran.
Opo. Pero sir, of policemen being part of those groups, na sila pala yung for hire?
Marami. As far as I can remember, ang pulis na nahuli namin noon is involved sa yung Kidnap for ransom, KFR. At nagsa-sideline na rin sa mga ganun-ganon, yung mga tira-tira. Nakakulong naman. Ewan ko kung buhay pa ba yun, na basta nahuli namin yun noon.
Yun ang medyo mahirap, no, patunayan, no? Kasi alam ko medyo mahigpit yung ano, no, mahigpit ang pulisya sa Davao, no? In fact, medyo ano sila, disiplinado.
Saan naman pumapasok si Mayor Duterte dito? Wala siyang kinagagawan sa inyong private sector thing. Where did you get involved with him?
Yung grupo ko si Jim Tan is tinawagan niya yung parang alter ego ni Mayor sa grupo namin, si retired SPO4 Sonny Buenaventura. Then, yes,
Nasa grupo niyo rin si Buenaventura. Siya ay very, very close to Mayor Duterte.
with the mayor din.
Anong ginagawa niya ngayon? Gagawin natin, papatayin natin yan, pero sasabihin natin, drug pusher o drug user or whatever.
Tama yun.
Totoo ba yon?
Alam ko lang, chismis, gumagamit. Pero hindi nagbibenta.
Ano ang role niyo? Nagbaril ba kayo?
Hindi po.
Binaril niyo ba si Gay Gay Chua?
Hindi po. Ako ang gi-present ng grupo ko, si Superintendent Vicente Danao, Jim Tan and Lau, kay Mr. Rafael King, na ako ang team leader at saka ako ang may hawak ng mga players, meaning mga hitman.
Why did Rafael King want you to kill Chua?
Because he believes through the investigation of Jim Tan in the Davao City Police Office that Rafael King is one of the mastermind in the killing of his brother.
Ayon, okay.
He wanted a swift justice.
Okay. Wanted swift justice. And you were police and you could do swift justice. Because sinabi niyo kay Sonny Buenaventura na si Gay Gay Chua was selling drugs, he rewarded you for killing Gay Gay Chua.
Yes.
Magkano ang reward niya?
50,000 coming from the office of City Mayor.
Each, 50,000 each or 50,000 for all four?
All four.
All four.
50,000 lang ang price ni Gaygay.
Natapos lahat yan after you became sick and you recovered. Hindi na kayo nagbaril, hindi na kayo nagkontrata, o may kontrata pa?
Wala na po.
Wala na. Hindi ba na-notice ni Sonny Buenaventura na hindi na kayo sumasama sa mga activities?
Nagpaalam ko sa kanya.
Nagpaalam kayo. Ano sabi niyo sa kanya?
Nagpaalam ko sa kanya yung February 2016 kasi meron din siyang gusto pang ipatrabaho.
Oo.
Meron siyang ipahila na isang pulis, itong si SPO2 Jovencio Humawan.
Oo.
Kasi si Jovencio Humawan is trained namin sa heinous crime dati.
Oo.
And then marunong na rin ito. Believed to be na meron din siyang mga players. And then consider ni Sonny and ni Jim na he was a threat to us.
He was a threat.
A threat.
Ano?
Nung nag-follow up siya, hindi ko nagkamali. And dito is nagkaroon ako ng loob na hindi ko na siya pwede paglaruan kasi marami ng instance na Parang umaayaw ako. Parang sa tingin ko, dito din ang isa sa mali ko na giprangka ko siya. Na sinabi ko na isauli ko na lang, hindi ko na lang tanggapin itong 100 san kasi hindi ko kaya.
What is the 100,000? Saan pumasok yan?
May allowance ako sa City Hall monthly na 50,000.
50,000.
Then, lumobo ito to 100,000.
Lumobo, bakit lumobo?
Ganito po yon. Binigyan ako ni Sonny. Actually, Mayor through Sonny.
Oo.
Binigyan ako ng kuta na tao. Siguro mga 10 o 12 tao na, oh, kada isang buwan.
Na isang buwan?
Na ang sweldo nila, tag 5-5, meron din 7,000. Ang nila, if I correct, na na-remember ko, ang tamang pangalan lang doon is yung nilagay ko doon, pangalan ng dalawang kong pinsan. And then the rest, gawa-gawa na lang namin ang pangalan, mga fictitious name.
To get money from City Hall.
Yes, parang, in short, parang ganun.
Ghost employees ito.
Yan eh, isa pang <laughs> incredible yun. 100,000 peso allowance. Masyado namang kabalbalan yun. Alam mo, ang realidad sa ground, yung mga hired assassin, mga kriminal, eh bigyan mo lang ng alak yun eh, pumapatay na ng tao, 10,000 pumapatay na. Ba't
Ano ang ginawa mo para kay Sonny or para kay Mayor na all of a sudden 50,000 lang ang allowance mo naging 100,000?
Siyempre, yung mga utos ni Mayor na mga pagpatay.
Oo.
So, isa kasi ako sa mga one of the most trusted niya sa komposisyon ng mga death squad.
Oo. Pero the 50,000 did not come from ghost employees. It was came from
Office of the Mayor.